Hello mga katikang, kumusta kayong lahat? Ang pangako namin ni Bro Tata kay Jisa at sa kanyang lolo at sa inyong lahat na laging nagsubaybay sa bawat episode kay Jisa, na pagsikapan namin na mapaayos agad ang kanilang bahay dahil malapit na ang tag-ulan. Salamat sa tulong ng ating mga sponsors at sa mga mabilis nating mga karpintero. 2 araw pa lang, ito na ang resulta. Maraming salamat sa inyong lahat sa laging pagsubaybay ninyo sa aming vlog dito kay Jisa. Abangan lang ninyo lagi, marami pa kaming gagawin dito. Dito sa bandang harapan, gagawa pa kami ng kusina, pagawan pa natin ng CR, at siyempre, pinturahan din namin. Ito lang po ang kaya namin, ang pinakamabilis na aksyon para sa bahay nila dahil gaya ng sinabi ko, malapit na ang tag-ulan. Malay natin, mamaya, bukas, bukas sa makalawa, biglang umulan. Tiyak hindi na mangyari ulit kay Jisa at sa kanyang lolo at lola na matutulog na nakaupo sa bandang gilid na basang-basa. Basta abangan lang ninyo, marami pa kaming gagawin dito. Mapasaya natin lalo ang isang dalagang estudyante na napakasipag, tumutulong sa kanyang lolo sa uma.
Thank you. Gabi eh, pwede namin makatawag diri kay nahuman na ang bongbong.
Oo. So, ang jealousy, ang bintana, isabay na lang natin sa kusina ha. Kasi yung kusina may portion na lagyan natin ng bintana. Ha? So, Lunes na umpisa ng kusina. At saka yung dingding doon sa taas. Sa taas, dingdingan yan sa taas.
Dingding.
So, yung paminto sa kwarto at paminto dito, sa Lunes na siguro. Pagkatapos, simulan yung kusina. Pagkatapos ng kusina, CR.
CR na.
So, di na mudagan sa <laughs> Ikaw mudagan sa kaglibon?
Libon. Di.
Ah, dili. Na mo CR. Ah, okay kayo. <laughs> Hi, be.
Hi.
Ah, emergency, be. Emergency, emergency. Quick, quick.
Maya-maya dumating ang delivery truck sa Ilihan Hardware. Dala na nila ang ating order na mga materyales, hollow blocks, dagdag kahoy, yero, bakal, at simento. Bukas na siguro maihatid nila ang buhangin.
Ano mo, sukat mo, isa.
Yan, mayroon ka ng tsinelas. Tatay, okay pa yung tsinelas ni tatay. Ligon kayo yung tsinelas ni mo, tay. Yan po guys, ay nag-ano po kami ngayon. Magtula, magsinugba.